Mga ka-Republic, sa gitna ng napakainit na tag-araw ay bumuhos ang ulan. Umulan ng mga three-pointers mula sa kupunan ng Barangay Ginebra upang pataubin ang Batang Pier. Matapos matalo sa S M B, ibinuhos ng Gin Kings ang kanilang ngitngit sa Northport. At nasa unahan ng atake ng mga mag-alak ang newly activated na si Jason David. Ipinakita ng Lyceum Pirates product kay Tim Cone kung ano ang kaya niyang gawin sa loob ng court. Makakatulong siya sa team basta mabigyan lang siya ng minuto at di pinagbubutas ng bangko. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, maagang nagpaulan ng tres ang Barangay Ginebra upang idikta ang tempo ng laro kagabi laban sa Northport. Pinulbos ng mga bataan ni Tim Cone ng Batang Pier one hundred thirty-one to one hundred six. May dalawang panalo, isang talong record na ngayon ang mga mag-aalak, samantalang nahulog sa one win, three losses record, nakartada ang mga bataan ni Coach Bonnie Tan. Napakainit ng shooting ng Gin Kings at may isang yugtong umabot pa sa thirty-four points ang lamang nila sa Batang Pier. At sa gitna ng mainit na opensang ito ng Ginebra, nasa unahan ang off the bench na si Jason David, nakaka-activate lang isang araw bago ang laro kontra sa Batang Pier. Si R J Abarrientos ang nag-top score para sa Gin Kings na pumukol ng twenty-seven points, namigay ng eight assists at nanghablot ng three steals. Ngunit hindi na ito katakataka. Marami ng pagkakataon na siya ang nangunguna sa opensa ng Barangay Ginebra. Ang gumulat sa lahat ay si Jason David na nag-contribute ng twenty-five points mula sa efficient shooting na eight out of nine. Mayroon din siyang nine rebounds, three assists, and two steals. Sinamantala talaga ng six foot three guard ang pagkakataon at tiwalang ibinigay sa kanya ng Ginebra coach na para bang sinasabi sa bawat basket at rebound niya, "Coach, maling-mali ang pagbabangko mo sa akin sa matagal na panahon." Ang ginawa ni Jason David kagabi ay patunay lamang na makapagkukontribute ang isang player bigyan lang ng minuto.
In fairness, labing apat na player ang ginamit ni Tim Cone kagabi. Komento ng ilan, nababawasan na raw ang tigas ng kokote ng Ginebra coach. Sa totoo lang, dapat naman talagang matuto na si Tim Cone. Tatlong beses na siyang pinasemplang ng T N T sa finals sa katigasan ng kanyang ulo sa kanyang very short rotation. Ang pito o walong player na dati niyang ginagamit laban sa sampu o dosing kalaban, talagang mahihirapan. Kagabi talagang nahirapan ng Batang Pier sa talas ng shooting ng mga bataan ni Tim Cone. May sampu na agad silang three-pointers sa first half pa lamang. Sa kabuuan ng laro, seventeen out of thirty-two from beyond the arc ang naibuslo ng Ginebra. Isa lang ang mintis na R J Abarrientos mula sa three-point area, samantalang walang mintis si Jason David sa kanyang apat na tira mula sa tres. In fairness, siguro'y mag-iiba ang kompleksyon ng laban kung healthy lang si Arvin Tolentino. Ngunit nasa bench lang ang Commissioner's Cup B P C dahil sa hip injury. Nagsikap pumalag sina William Navarro, Joshua Munzon at Paulo Taha kasama si former Magnolia Hotshots player na si Jio Jalalon, ngunit gabi talaga iyon ng Barangay Ginebra. Ang effort ni R J Abarrientos at Jason David ay sinuportahan ni na Stephen Holt na nag-ambag ng seventeen points. May tig fifteen points naman sina Japeth Aguilar at Troy Rosario, samantalang double-double si Jamie Malonzo na may fourteen points and twelve rebounds. Kaugnay ng activation ni Jason David, ipinagtapat ni Coach Tim Cone na si L A Tenorio mismo ang lumapit sa kanya at nagpresentang ilagay ito sa unrestricted free agency with rights to salary upang makapagpasok sila ng bagong player sa kanilang roster. Alam nga kasi ni L A na magiging busy siya dahil sa kanyang coaching duties bilang coach ng Batang Gilas. At iyon nga ang nagbigay daan upang ma-activate si Jason David. Ngayong naipakita na ni Jason David kung ano ang kaya niyang i-contribute sa team, sana naman ay wag nang maapektuhan o wag nang galawin ang status niya sa roster ng Ginebra. Kung ibabalik man si L A Tenorio sa active roster pagkatapos ng kanyang coaching duties sa Gilas, sana ibang player na lang ang palitan ng Ginebra veteran point guard o kaya'y maging assistant coach na lang siya ni Tim Cone. Tagahanga po tayo ni L A Tenorio, ngunit aminin natin, lipas na ang kanyang panahon. Dumadating talaga sa buhay ng bawat manlalaro na kahit gusto pa ng kanyang isip, ngunit hindi na sumusunod sa isip ang pisikal na katawan. Ibigay na lang niya sa mga bata ang pagkakataon. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Rinhiya Tibay. Dapat nang bigyan ng spot si Paul Garcia, sabi niya. Sa iyo rin, shoutout, Nerson Kabady Vlog. Salamat sa suporta, kabayan. Lagi kang nariyan. At sa iyo rin, shoutout, George Tolentino. Lagi rin itong narito. Salamat sa suporta, kabayan. At sa iyo rin, Ray Arabit. Salamat sa panonood mo. Mabuhay ka. At sa iyo rin, shoutout, Rino Baral. Shoutout sa iyo, idol. Salamat. At sa iyo rin, happy watching, Arthur Necesario. Salamat, brother. Salamat. At sa iyo rin, Enrico de Guzman mula naman dyan sa Belgium. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo rin, Sinon Kamaligan. Dapat daw bigyan ng chance si Paul Garcia. At sa iyo, Olimpio Bactong mula naman sa Saudi. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.